Ako si Ralph at ako ang may pinaka-the best na ina.
Ang araw ko'y sinasalubong ng ngiti mo. Kaya Ma, ikaw naman.
Wow! Ang galing naman ng anak ko. At dahil dyan, very good ka, anak.
Wow! Thank you, Mama.
At kahit mabilis na nagbabago ang panahon, si Mama, kahit kailan hindi nagbabago.
Ma! Una na ako kasi anong oras na eh.
Oh, yung baon mo, anak.
Oh, sige. Ako na, tulungan na kita. Thank you, Ma. Una na ako.
Ingat, anak.
Araw-araw si Mama ang palaging unang nagigising. At sa gabi naman, siya ang huling natutulog. At kapag hirap at sobrang bigat na ng mga sitwasyon, lagi niyang pinapagaan at hindi niya ako iniwan. At lahat ng pagmamahal at sakripisyo na yon, kahit kailan, hinding-hindi niya hiningan ng kapalit.
Ah, Ma.
Oh.
Medyo malaki na kasi itong educational loan natin eh. Ano ba ba dapat natin gawin dito?
Hindi. Okay na to. Hindi kita pinalaki para pagbayarin.
Grabe ka naman, Ma. Sige, thank you. Mamaya na lang. Akyat muna ako sa taas.
Okay ka na?
Mm. Thank you, Ma.
Pero sa kabila ng lahat ng ngiti ni Mama, alam ko ang tunay niyang nararamdaman. Madalas, hindi na din talaga kinakaya. Pero hindi na isipang sumuko. Tsaka si Mama, laging pangalawa lang ang sarili niya sa prioridad. Laging ako ang inuuna. Kaya, ngayon sana Ma.
Para sa aking mama. Tandaan mo, lagi na habang may pagkakataon ako, hindi ko sasayangin. Ipaparamdam ko sa iyo ang pagmamahal. Kaya ma, pwede ba? Yung mga pinagpaguran mo, sa'yo naman. Yung mga oras mo, ma, sa'yo naman. Dahil sa maraming pagkakataon, palagi ako ang inuuna mo. Salamat sa sakripisyo at sa gaan ng buhay. Ang araw ko'y sinasalubong ng ngiti mo.
Ang araw ko'y sinasalubong ng ngiti mo.
Kaya ma,
Kaya Ma,
ikaw naman.
ikaw naman.